Welcome back mga Kaili! At dito na naman tayo. At panibagong episode na naman tayo, Kaili. Napakasimple lang ang ating episode for today. Anong episode natin for today?
Mm,
Pritadang tuna.
oh, tuna
Apritada.
apetrada.
Kaili, mahina pumikap yung anak ko, Kaili. Kaya pasensyahan ko na. Pasensyahan niyo na, Kaili. Yun mga Kaili, kasi hindi pa gano'n siyang sanay sa ating mga ginagawa. Kaya tinitrain ko siya para matuto balang araw. Kaya napakasimple lang ang ating episode for today mga Kaili. Kaya gagawa lang tayo ng apritadang tuna. Tara Kaili, panoorin nyo kung anong gagawin natin. Napakasimple lang mga sangkap natin. Same procedure para sa mga pork, chicken. Yan, pero kakaiba lang din yun sa atin Kaili. Tuna. Kaya tara, samahan niyo ako. Papakita ko yung mga sangkap natin. Let's go! Kaili, ito na yung ano natin Kaili. Ito yung tuna natin. Wow! Slice lang natin ito ng kunti. Tapos imamarinate natin to Kaili sa tuyo at kalamansi para magkakaiba naman yung apritada nating tuna. At meron tayong hotdog. Wow! Yan Kaili. Ito yung sangkap natin. Meron tayong tomato sauce, pamintang durog, laurel, siling green, bawang, bell pepper, sibuyas, at siyempre Kaili, carrots at patatas. Meron tayong spring onion. Yan, ang ating green peas, kalamansi Kaili, at tuyo. Kasi ibababad muna natin to at meron tayong laurel, pampaswerte. Siyempre, hindi mawala sa ating Kaili ang ating paborito, Ajinomoto, pampaganda ng boses, pampapogi pa. Kaya napakasimple lang ang ating episode for today. Panoorin nyo Kaili kung paano ko gagawin ang ating apritadang tuna. Kaya shout out muna tayo dyan. Team QMD Department, shout out sa iyo. Jipoy Oy, Hero Gilbert Santos, Chris Molina, Kim De La Viga, and Glenn Agaton, and Gerard Abilia. Shout out sa inyo dyan mga idol. Coffee Boys, tara samahan nyo ako. Napakasimple lang ang ating episode. Gagawa lang tayo ng apritadang tuna. Let's go!
Ginawa pa.
Yan Kaili, mamarinate muna natin yung tuna natin Kaili ng mga 30 minutes bago natin siya ipa-fried para magkaroon na siya Kaili ng lasa. Yan. Sige natin ang kalamansi Kaili.
Napakasarap na dito Kaili na isda, yung tuna na to. Bihira lang to dito Kaili, kaya minsan pag nakita ko na may tuna, bibili kagad tayo kasi mas masarap to na isda. Wala kang masabi. Yan. Di na natin silagyan ng paminta Kaili. Yan lang, kalamansi at toyo. Malinis yung kamay natin Kaili, mikos-mikos lang natin. Bago natin siya ipa-fried ng kunti. Bago lutuin, napakasimple lang Kaili ang ating apritadang tuna. Wow! Yan. Mga 30 minutes, Kaili, ang ating pagbabad nito, marinate. Para mas bumango. Kasi isda lang to Kaili, kailangan siyang lumasa. Yan Kaili, update ko lang ulit mamaya. Ayusin lang namin yung mga sangkap na to para mag-umpisa na tayo. Yan Kaili, yung anak ko, inuna muna namin yung ano Kaili, yung carrots tsaka patatas. Kasi ipa-fried muna natin yung Kaili bago natin siya lutuin. Yan, yung mga sangkap natin, napakasimple lang kaya marami-rami yung gagawin ng anak ko Kaili. Yan Kaili, update ko lang ulit mamaya. Magpapainit muna tayo mantika para ma-fried na natin yung ano. Yung Kaili, nagpainit na pala tayo mantika. Unahin muna natin yung hotdog Kaili, pa-fried muna natin. Mas mabango kasi Kaili pag naka-fried yung mga sangkap natin. Try nyo rin ito Kaili. Ito muna unahin natin para mas maano na siya Kaili. Yan, update ko lang ulit mamaya Kaili. Yung Kaili, okay na to. Kunin na natin yung hotdog para may fried natin ulit yung ano natin Kaili, patatas. Kunting ano lang siya Kaili, fried. Para magkaroon lang siya ng bango. Yan. Lagyan na natin Kaili yung patatas at carrots. Kunting fried lang din yan. Para pumula lang siya ng konti, okay na yon. Para ma-fry na natin yung ano Kaili, yung tuna natin bago natin siya iluto. Kaili, update lang tayo ulit mamaya. Yan Kaili, nag-umpisa na yung anak ko sa mga sangkap natin para sa ating apritadang tuna. Wow, napakasarap ito Kaili, panoorin nyo. Amoy pa lang, magutom ka na dahil nakamarinate muna natin siya bago natin lulutuin yan Kaili. Update lang ako ulit mamaya para hindi mahaba masyado yung video natin. At si marami pang hiwain yung anak ko Kaili. Yan Kaili, okay na itong pinapried nating patatas Kaili at carrots. Pwede na to. Yan.
Para mag-umpisa na tayo Kaili sa ating tuna. Yan Kaili. Dit lang.
Sige na pa.
Yan Kaili, pagkalipas ng 30 minutes at okay na. Ipapride na natin yung tuna natin. Tara, let's go! Yan Kaili. Papride na natin. Wow! Yan Kaili, update ko ulit mamaya. Yan Kaili, balik na rin natin yung tuna natin. Wow! Wow! Yan Kaili, wow! Yan Kaili, update ko ulit mamaya. Kaili, okay na. Kunin natin yung tuna natin. Wow! Kaili, wow! Ulit pa tayo ulit. Dalawang salang na lang Kaili, okay na. Yan. Update ulit ulit mamaya Kaili. Balik tayo natin ulit Kaili. Para bumango lang sa Kaili, yan ang purpose natin, kaya pinapride natin. At saka marinate. Wow! Lagyan natin yun sa Kaili, lumuwag na. Dahil ano na siya, nag-expand, lumiit. Yan. Update lang tayo mamaya Kaili pag okay na. Yan na Kaili, okay na. Kunin natin ito Kaili. Para mag-umpisa na tayo sa ating paggigisa. Wow! Sarap na Kaili.
Yan. Wow! Pwede nang kainin, Kaylee. Update ko ng ulit mamaya, Kaylee.
Sige na pa.
Yan, Kaylee. Mag-umpisa na tayo, Kaylee. Nagpapainit tayo mantika. Magigisa na tayo, Kaylee, ng bawang. Para makakain na tayo, Kaylee. Medyo gutom na rin ako. Wow! Bilis, Kaylee. Pag mainit na kagad yung mantika. Golden brown kagad yung bawang natin. Oh. Wow! Lagyan natin, Kaylee, yung sibuyas. Mas maraming sibuyas, mas mabango. Para sa ating niluluto. Wow! Yan. Depende gagamitin nyo, Kaylee, ng sibuyas. Pwedeng white onion. Pero sa atin, Kaylee, pula para mas mabango.
Sige na pa.
Yan, Kaylee, lagay na natin yung tuna natin. Wow! Panalo! Napakabango na, Kaylee. Ilagay na rin natin yung pinagbabara natin, Kaylee. Sayang din yan. Lagay na natin, dagdag yan siya ng lasa. Lagay natin ng kunting tubig, Kaylee. Kunti lang. Yan. Tapos lalagay natin ng paminta yan, Kaylee.
Sige na pa.
Yan, Kaylee, lagay natin ng paminta. Wow, mas maraming paminta, mas mabango. Lagay natin ng laurel na pampaswerte. Kaya napakasimple lang, Kaylee, ang ating tuna apritada. Wow! Lagyan natin ng ilang piraso, Kaylee. Yan. Silagay na natin yung siling green para kakagat na yung ano natin. Yan. Mikos lang natin. Wow! Mukhang panalo na, Kaylee, ah. Lagay na natin, Kaylee, yung green peas natin. Yan. Maya-maya, Kaylee, lagay na natin yung ano natin. Lagay na natin yung mga pinapried natin. Yan, Kaylee, update ko lang ulit mamaya, Kaylee. Takpan muna natin yan.
Sige na pa.
Tara, Kaylee, maglagay pala tayo ng tomato paste, Kaylee, para dagdag din niya ng kulay. Yan.
Haluin lang natin yan para kumulay. Wow! Mapapalaban tayo nito, Kaili. Ayan o. Ooh. Para mailagay na rin natin, Kaili, yung ating tomato sauce. Wow! Yan ang ating dada, Kaili. Lagay na natin, Kaili, yung tomato sauce natin. Wow! Para mamaya ilagay na natin, Kaili, yung ano natin. Yung mga wow! Panalo, Kaili. Ang bango. Yan, Kaili. Wow! Mamaya konti, Kaili, ilagay na natin yung ano natin, yung mga carrots saka yung ano.
Sige na pa.
Tara, chichik na natin. Wow! Ooh! Nakakagutom na, Kaili. Wow! Tikman muna natin kung anong kulang para pwedeng dagdagan. Wow! Maglagay tayo ng patis, Kaili. Konti lang. Yan. Depende sa inyo, Kaili, kung anong gagamitin nyo. Tapos ilagay na natin ng Ajinomoto. Konti lang. Yan. Ilagay na natin, Kaili, yung patatas natin at hotdog. Yung pinapried natin. Wow! Mikos lang natin yung Kaili. Ooh! Wow! Napakasimple lang ang ating tuna apritada. Yan, Kaili. Yan, update ko lang ulit mamaya, Kaili.
Sige na pa.
Tara, check natin ulit. Wow! Ooh. Napakabango na, Kaili. Lagay na natin, Kaili, ang ating sibuyas dahon, onion leaves. Wow! At ang ating bell pepper. Lagay na natin yan, Kaili. Mga 5 minuto. Okay na yan, Kaili, at titikman na ng hurado natin. Wow! Wow! Panalo, Kaili, kung sawa na kayo sa pork, chicken, beef. Ito na naman gagawin nyo, Kaili, yung tuna. Wow! Yan, Kaili, update ko lang ulit mga 5 minutes o 5 seconds para matikman ang ating hurado kung okay na ba yung ginawa nating apritadang tuna. Yan, Kaili, pagkalipas ng 5 segundo, titikman ang ating hurado kung okay na ba yung ginawa nating apritadang tuna.
Ang Kelly, okay na.
Wow! Yan na Kaili ang ating apritadang tuna. Wow! Maghain lang kami ng kanin Kaili at habhaba na. Ooh. Yan Kaili, okay na yung apritadang tuna. Wow! Napakasimple lang Kaili. Ooh. Yung rice natin Kaili, may adobo pa tayo. Yung egg naman ng anak ko, may adobo rin. Yang Kaili, napakasimple lang. Kung sawa na kayo sa pork, chicken, ito naman gagawin nyo Kaili.
Aprita.
Apritadang tuna. Wow! Let's go! Wow!
Oh my God! Wow!
Yun mga Kaili, kaya tapos lang natin gumawa at magluto ng simpleng episode, apritadang tuna. Wow, wow, wow! Ooh. Yung Kaili, bago tayo kumain, pasalamatan mo natin lagi yung blessing na binibigay sa atin sa araw-araw. Lord, maraming maraming salamat Lord sa blessing na binigay mo sa amin at maraming salamat Lord. Maraming salamat Lord and God bless our Amen.
Amen.
Ano pang hinintay nyo?
Hintayin nyo.
Tara! Habhaba na!
Haba na.
Ooh. Napakasimple lang ang ating ginawa Kaili. Kung sawa ka na sa pork, chicken, ito yung gagawin mo. Panoorin mo lang Kaili kung paano ko siya ginawa. Tara! Lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na lahat ng solid at silent viewers natin. Maraming maraming salamat. Tara, kain tayo. Yung kain tayo Kaili.
Ang kain tayo.
Panalo Kaili. Woo! Ayos. Wow. Nagkaroon ng aroma Kaili yung tuna natin. Dahil nakamarinate mo na siya ng kalahating oras. Ayos. Panalo.
Panalo yung sarsa niya, Kaili. Nagkaroon lahat ng kick. Sarap. Sarap, Kaili. Kain tayo.
Okay, masarap ang ulam natin kain. Kain tayo.
Panalo, Kaili. Simple-simple lang pero suwabe.
Tuloy na.
Ano? Ganado si Boy Mukbang, Kaili. Ayos. Sarap na.
Para din siyang ano Kaili, pork. Parang ano siya Kaili, parang pork talaga. Solve na naman Kaili si Boy Mukbang. Sarap din Kaili yung adobong baboy na ito. Panalo rin. Ayos, ayun kain mo. Ito. Ubusin mo yan. Karoon siya ng pango Kaili talaga. Sa tuyo at kalamansi lang. Tirahin na natin Kaili. Baka tirahin pa ng iba. Parehas lang ang ano Kaili, oh. Yung pork tsaka yung tuna. Yan Kaili. Parehas lang. Panalo.
Ayos. Ayos, Kylie. Para rin siyang pork. Oh. Sold out na naman, Kylie. Liligpit mo namin to, Kylie, bago magpapaalam sa inyo. Yung Kylie, sold na naman tayo sa simpleng episode at huwag kalimutan lagi mag-like, share, oh, thanks God. Oh. Pakipindot na lang, Kylie, yung notification bell para updated kayo lagi sa mga ginagawa at marami. Huwag kalimutan lagi, Kylie. Like, share,
Like, and share, subscribe.
subscribe para updated kayo lagi. At maraming maraming salamat.
Bye!
Bye-bye!